Alam mo ba na ginamit ng Pilipinas ang electric chair para patayin ang mga kriminal? Noong nineteen twenty-six, ipinatupad ang electric chair. Ang unang tatlong Pilipinong pinatay rito ay sina Marcial Ama, Leoncio Pantoja, at Crispulo Agustin. Lahat ay hinatulan sa karumal-dumal na pagpatay. Nangyari ito sa ilalim ni President Manuel L. Quezon na naniniwala sa matatag na hustisya. Pero ang pinakakilalang kaso, noong nineteen sixty-seven, ginahasa si aktres Maggie de la Riva ng apat na mayayamang lalaki. Tatlo sa kanila ay pinatay sa electric chair noong nineteen seventy-one. Ito na ang huling beses na ginamit ang silyang elektrika sa bansa. Noong two thousand six, tuluyang inalis ang death penalty sa Pilipinas ni President Gloria Macapagal Arroyo. Pero kayo, pabor ba kayong ibalik ang ganitong parusa para matakot at mawala ang mga masasamang kriminal? Comment down below.